Yan guys, ang aming tirahan. Yan ang tirahan ko. Oh, ang daming mga nakahanger na damit. Hmm, yan, ito, pusa ko. Yan, mga guys, pusa. Yan, si Mitay. Yan, si Mitay, mga guys. Yan. Yan, si Dilaw. Dilaw. Yan, mga guys, Dilaw. Um, barako na talaw. Talaw na barako. Yan, mga guys. Yan, mga guys. Ito, pang-vlog ko ito mga guys. Yan. Pang-vlog ko dalawang cellphone mga guys. Yan. Yan, pang-vlog ko yan mga guys. Oppo. Oppo seventy-four. Saka kana Honor. Honor yan mga guys. Yan, ah. Yan ang tirahan ko mga guys. Maraming salamat sa panonood sa mga video namin mag-aamo ng damit kay Mitay Tutuwa. Yan, si Itiman Maguno. Hmm. Yan. Maraming salamat mga guys. Bye bye.